Magandang Lunes, mga ka-Mother Earth. Bale, ito nga yung ganap namin bago pumasok sa school itong bunso ko. At ayan nga, medyo may sumpong nga siya dyan, kaya tinutulungan ko na nga mag-ayos ng kanyang sarili. Dahil baka alas 12 na time na hindi pa kami nakagayak. Ay, Diyos ko, day. At bale, pagkatapos nga niya dyan ayusin, ay ako naman ang mag-aayos para nga makaalis na nga kami.
Pasok na naman sa school. Happy Monday, mga ka-Mother Earth. Hatid na tayo.
At ayan, nakapag-ayos na nga ako ng aking sarili, kaya ready to go na nga kami dyan.
Pasok na kami, mga ka-Mother Earth. Happy Monday. Hatid muna ako sa school. Ayan, ready na siya.
Aalis na kami.
Ready to school na, mga ka-Mother Earth.
At ayan nga, nagsimula na kami maglakad papunta sa may sakayan ng tricycle. At medyo nga maputik yung daan dahil nga umambon kaninang umaga. At ayan nga, bale malapit na nga kami sa may sakayan ng tricycle dahil nga malapit lang naman ito sa may amin. At bale nga umalis na rin agad itong tricycle na sinasakyan namin kahit na kami lang ang pasahero. At bale malapit na nga kami niyan sa school dahil nga saglit lang naman itong biyahe. At nang malapit na nga kami niyan sa school ay hindi nga kami niyan mismo sa gate ibinababa ng tricycle dahil nga isinasara itong daanan malapit na sa mismong school dahil nga uwian na rin at pasukan nga ng estudyante ay iwas disgrasya nga, kaya dyan lang kami malapit sa Alfamart bumababa parati. At ihahatid ko nga siya malapit sa may gate niyan. At yan lang, mga ka-Mother Earth. Salamat sa panonood.